Dito.
Pwede. O, possible. Kasi actually napag-usapan namin yan eh. Kaya lang sabi ko, baka dumugin tayo.
Diwata, balita ko, kasama ka na sa Batang Quiapo. Pwedeng magbigay ka ng clue.
Yeah, yeah, yeah. Maganda yan, maganda yan, maganda yan.
Clue lang, clue.
Yes, pero abangan nyo na lang. Walang clue.
<laughs> Yun lang.
Kahit hindi na namin alamin yung T F, pero meron ba? Meron na ba?
Yeah, tapos ng taping ko sa Batang Quiapo. Pero yung next taping, hindi ko pa alam kung kailan. Pero nag-taping na ako.
Ay, makita! Abangan sa Batang Quiapo.
So, waiting na lang kailan papalabas. Abangan nyo ako doon.
Kailan?
Okay, wala bang ano? Wala bang hint kung anong uh, gagampanan mo doon? Secret muna.
Hindi, ilang...
Secret.
Mayaman, hindi.
Hindi ka naman leading lady ni Coco.
Kailan nakita?
Basta diwata pa rin ako doon.
Uy.
Sino yung mga kasama mo?
Diwata pa din.
Sino yung nakasama mo sa taping sila Ivana?
Iba na. Yung jowa ko si Coco Martin. Charing.
Uy.
Tapos si Kim Rodriguez. Tapos iba pa marami.
Team Rodriguez?
Balita ko, tinawagan ka ni Coco Martin. Totoo ba yun?
Oo, kasi close kami, di ba? Charing.
Sinong Team Rodriguez?
<laughs> Kim Rodriguez, dati sa G M A seven.
Ah, si Team? Ah, yung na-issue kay Pink Chris.
So, totoo yan. Lalabas ako sa Batang Quiapo.
So kakaabangan nila hindi lang yung parisan mo, kundi yung paglabas mo sa Batang Quiapo.
True.
Kumain na ba dito si Coco?
Ano bang mga eksena ko ganyan? Yan lang ang clue. Wala munang clue. Basta abangan nyo ako doon sa Batang Quiapo.
Pas
Diwata, kumain na dito si Coco Martin.
Nagpaplano pa lang.
Possible bang pumunta dito sa mag-shooting dito?
Yes! Oo, oh, yes. Why not?
Uy.
Malay mo, mag-collab kayo ni
Malay mo,
Possible ba
Ivana.
mapakain natin.
mag-shooting dito?
Pwede. O, possible. Kasi actually, napag-usapan namin yan eh. Kaya lang sabi ko, baka dumugin tayo lalo. So, pwede. Posible.
So ngayon pa lang wala pang shooting na nangyayari at hindi ka pa lumalabas sa Batang Quiapo, eh dinudumog na. What more?
Nag-shooting na kami actually. Nag-taping na. So, hindi lang, hindi pa lang napapalabas. Hindi ko alam kung kailan.
Okay.
Hindi ko alam, nahiya nga ako anong mapapakita ko doon. Baka doon nga ako nagkalat sa Batang Quiapo. Abangan nyo yan.
Pero ano, na-invite ka, na, ano na si Vice Ganda sa'yo?
<laughs> Wala pa.
Yung, yung kung saan ka galing simula, na mas nakilala ka bago ka nagparesan.
Alam naman nila kung saan ako galing kasi di ba, ilalim ako ng tulay galing.
Yung ano, sa Showtime. Hindi yung ano, nakilala sa Showtime yung Q and A, hindi pa sila nag-ad sa inyo.
Yung slogan mo, no? Yung uh, dating, ano yun? Dating binubugbog, ngayon dinudumog. At ngayon ay stardom na.
Hindi. Dati na maganda, mas lalo pang gumanda. Charing lang.
Uy, bago. <laughs>
Sino to? Vlogger to? Si, ano to? Papa-picture ako.
<laughs> Baka wala nang daanan ang mga audience.
Ah, uh, yan.
<laughs> May nagpapapicture.
Wala. Ang laki-laki mo, naharangan mo ng daan.
May nagpapapicture!
Ayan.
Papapicture ka!
Ma'am, nagpapapicture sila kay Diwata.
Malay mo si Ivana.
Invite mo sila. Uh, abangan ka sa Batang Quiapo.
Abangan nyo ako sa Batang Quiapo.